Uy, interview mo ngayon at exam. Paano kung hindi ka makapasa? Tatanggapin ka pa ba? Pag-usapan natin yan sa aking video.
Hi guys! Welcome back sa aking YouTube channel. I'm Liljef Padolina. Sa video ito guys ay pag-uusapan natin ang isang commenter na nagtanong sa atin, no? At ito yung sasagutin natin. Ang tanong niya ay, paano po kung hindi makapasa sa exam, tatanggapin pa po ba? Ayan, yung pag-uusapan natin. So, bago ang lahat ay, kumusta kayo? Uh, kumusta na ang inyong work? Uh, hindi ba kayo napagod sa buong duty nyo? At uh, kumusta yung mga bagong apply, yung mga na-hired? At anong experience nyo sa unang araw nyo? Ayan. Kumusta ang inyong trabaho? Maayos ba? Uh, kaya bang trabaho na in-apply ninyo? So, sa mga bago at sa mga gusto pong mag-apply about sa fast food chain, Manginasal, Jollibee, Greenwich, Red Ribbon, uh, Chowking, ayan. Panoodin nyo lang po yan upang makatulong at sana makatulong yung mga video na ginagawa ko, no? Nagtatanong nga yung isang ating uh, viewers, no? At ang sabi niya ay, paano po kung hindi makapasa sa exam, tatanggapin pa po ba? Magbibis lang po tayo sa aking experience uh, sa pag-apply sa trabaho at sa about sa pag-i-exam. So guys, nung nag-exam ako is hired na ako noon. Kasi yung nung nag-apply ako noon, urgent hiring yon. So nauna yung urgent ko, tapos orientation, bago exam. Ganun yung nangyaring sistema sa akin. So yun, uh, nung nag-exam ako, siguro hindi ako nakapasa kasi pinaulit ako ng pangalawa. Nag-take ako ng, ng pangalawang exam. Sabi sa akin, sir, uh, sagutan mo ulit to. Uh, kasi hindi po, kay, hindi po nakompleto yung uh, one to fifty na exam. So inulit ko, siguro naka thirty-two lang ako ata noon, thirty scores ko yata noon. So inulit ko yun. After ko inulit, hindi na ulit binalik sa akin yung papel. So kaya hindi man ako kinakabahan kasi nung, nung ako nga ay nag-exam is hired na ako noon. Kumbaga, pinag-exam ako, naka-duty na ako noon. So ganun yung nangyari sa akin. Kaya dito kay Jessa Team Team o sa mga iba pa nating empleyado na gustong mag-apply sa fast food chain, huwag kayong mabahala kung sakali mag-take kayo ng exam. Okay lang yun. Hindi, uh, wala namang bumabagsak dito.
Yun lang masasabi ko. Wala namang, wala namang bumabagsak dito. Wala namang uh, hindi na kakapasa. Lahat naman ay uh, natatanggap, lalo na kapag ang store ay hiring. Halimbawa, uh, nakita nila yung resulta mo, mahahasa ka pa naman eh. Kahit hindi ka pumasa sa exam, basta araw-araw mo ginagawa yung trabaho mo, mahahasa ka naman dyan. Kasi hindi naman dun nagbabase sila sa exam, no? Nagbabase sila sa performance, kung paano ka magtrabaho, kung ina-apply mo ba sa yung sarili yung trabaho, kung ikaw ba ay nag-i-improve, ayan, dyan sila nagbabase, hindi po sa exam. Ayan. Then, ito lang yung sasabihin ko, mas okay pang hindi ka makapasa sa exam kaysa hindi ka makapasa sa health medical. Kasi once po na hindi ka makapasa sa uh, medical exam, sa mga hinihinging requirements, wala kang health card, automatic po, hindi ka makakapasok sa store na iyong in-applyan. Kahit na ikaw ay nakapasa man sa exam, kung sakali man ganon, o nakapasa sa interview. Pero pagdating sa health medical, at hindi ka nakapasa dyan, hindi ka po makakapag-start ng trabaho. Yan po ang i-take note. Yan po ang tandaan nyo, mga uh, viewers ko na gusto mag-apply. Okay lang hindi makapasa sa exam, wag lang sa medical. Dahil kapag ikaw ay hindi nakapasa sa medical, hindi ka pa rin makapag-start. Halimbawa, for example, may tama yung baga mo, may tubig yung baga mo, or sa ibang part ng katawan mo, may problema sa x-ray mo, hindi ka po mabibigyan ng health card. So, so meaning, hindi ka makakapagpasa ng health certificate. So, hindi ka po uh, makakapag-start. Hindi ka pa rin makakapag-umpisa ng trabaho kasi wala kang health card. Yun po yung nakukuha sa City Hall kung saan kayo belong. Uh, for example sa akin, Mandaluyong ako, nakukuha ko po dun yun sa City Hall namin. Doon po ako nagpapalaboratory ng urine stool, uh, x-ray, uh, police clearance. Diyan po nakukuha yung uh, working permit. Ayan, diyan po. Kaya take note sa inyo yan. Okay lang di makapasa sa exam, huwag niyong isipin yan. Ang maipasa nyo dapat, good health, yung sarili natin. Kasi pag dyan kayo bumagsak, hindi po kayo makakapag-start. So malinaw po yan. Pangalawang tanong, kay Yaher Moselia. Ayan. Dito kayo lalagay. Dati rin po akong nagtrabaho sa Manginasal, kaso di ako nagtagal kasi po delay lagi ang sahod. Balak ko po sana mag-apply ulit dito sa Quezon Province. Tatanggapin po kaya nila ako kahit nag-awol lang po ako? Sana masagot. Salamat. So, ito kay Yaher Moselia.
Ang masasabi ko dito, kung same company ng pinag-awulan mo, yung i-applyan mo ah, hindi ka matatanggap dito kasi wala kang exit clearance. Kumbaga, pag inano yung pangalan mo, matitrace ka nila. So, kaya alanganin ka dito. Pero kung same branch, pero ibang company, tatanggapin ka niyan. Kasi hindi ka naman kilala, wala ka namang record. Kaya, para sa akin, good yan kung hindi ka same company. Okay lang kasing ka same branch. For example, Manginasal din, pero ibang company, pwede yon. Pero kung same company, for example, Generation one din yan, may, matitrace ka, hindi ka matatanggap kasi wala kang exit clearance. Ayan. Sana malinaw po yan. Kaya sa mga viewers natin dyan na gusto mag-apply, tapos nag-awol sila, piliin nyo yung hindi nyo kasi company kung kayo ay nag-awol. Uh, maliwanag ba yon? At sana nakatulong itong video na to. At kung nakatulong ito ay maaari bang humingi ng isang subscribe para lagi kang updated sa ating mga ilalabas na video. Thank you for watching guys. God bless.